Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan.
Okay, di umano'y uh, pagpopost naman ng mga maling paratang at mga komento sa social media. Pati na rin sa kanilang mga kabarangay. Yan naman ang reklamong nais matuldukan ni Miss Lizelle Ann Pajarillaga ng Barangay Mambarao, Santo Domingo, Nueva Ecija. Sa nakatransaksyon nitong kontraktor ano, na di umano'y sumablay sa ipinagawa nitong tindahan na nagresulta sa pagkasira sa ilan nitong mga paninda. So para sa detalye, nasa kabilang linya po ang nagrereklamo, no? Si Ma'am Lizelle Ann Pajarillaga. Magandang tanghali po, Ma'am Lizelle Ann.
Afternoon po, sir.
Ayun, pakikwento niyo po, paano po nangyari itong, uh, itong dito sa tungkol sa inyong reklamo?
Um, sir, uh, regarding po dun sa concern ko po, uh, yung po kasing negosyo ko po is, part-time business ko po, sir, is yung pag-online selling po ng mga Japan stock toys na nanggagaling po talaga, sir, sa Japan.
Mm.
So, tinatatravel po siya from Japan to Philippines. Ngayon, sir, since yung po kasing bahay namin gusto kong maiayos, hindi po kalat-kalat yung mga items ko. Kasi, sir, yung isang kwarto po sa bahay, yun po yung ginagamit ko po pansamantala. Doon po ako nagla-live selling, et cetera. Ngayon po, nagpagawa po ako ng extension ng bahay. So actually, tatlo nga po yung pinagawa ko po sa contractor eh. Ala pa po sana ako, sir, plano na ipatayo po yung stock room. Ang una ko lang po talaga, sir, plano ipatayo, yung pong garahe po nung um, service po na ginagamit ko po, pangkuha po ng stocks. Since nagkaroon po tayo, sir, ng kita, so nagplano na rin po ako na pagawa ko na po yung stock room and then yung pong tiles po namin sa um, terrace. Ngayon, sir, sa totoo lang po kasi, lahat po nung ginawa po sa amin na yun, sir, may problema. Naidulog ko na po yun sa barangay namin, sir. First, sir, yung sa garahe po namin, sir, actually may tulo po. So sinabi na rin po namin ilang beses sa kanila, um, hindi po nagko-comply. Pangalawa, sir, yung po sa, sa may tiles po, sir, ng bahay po namin sa terrace, kumakatok po talaga, sir, yung mga tiles. Pinarinig pa po namin sa kanila yon. So wala rin po silang narinig sa akin. Sige, hayaan ko na lang po. Pero ang pinakamalaki po talaga, sir, na nangyaring damage po sa akin is yung sa stockroom po na pinagawa. Una po, sir, um, kinoncern ko na po ito ng ilang beses po sa misis niya. Ngayon, uh, since wala nga daw po dito yung asawa niya, nagtatrabaho po sa Talugtog, ako po, sir, syempre po, maintindihan niyo po, bilang misis niya na pinaparating po namin sa kanya yung concern, hindi po ba siya na po dapat ang magparating sa asawa niya na may problema po yung iniwan niyang trabaho sa akin. Sir, hanggang sa lumala po ng lumala po yung tulo, hanggang sa bumigay po talaga, sir, yung tubig mula po sa kisame. At ang nangyari po dun, sir, naimbak po talaga, sir, yung tubig sa loob.
Mm.
Na uh, hindi lang po talaga, sir, ang term na dapat na damage eh. Nasira po talaga karamihan po sa tinda ko.
Mm.
So, ganun po yung...
Ma'am, Ma'am, Li- Ma'am Lisel, maputol ko lang po kayo saglit. Nabanggit po nyo na may problema po yata kayo dun sa kontraktor nyo, no?
Apo.
At dahil dyan, nasira yung mga paninda ninyo. Meron pa kayong binabanggit na may nagpo-post o naninira sa inyo sa social media?
Mhm. Mhm.
Apo. Bali sir, yun po. Sa, sa usaping contractor po sir, nagkaroon na po kami sir ng kasunduan po last Saturday sir. So nagkaroon, meron na po kami kasulatan sa barangay na yung pong mga ba- yung babayaran po niya na halaga doon sa nasirang items plus gagawin po niya sir yung um, diferensya po doon sa mga iniwan po niya sa bahay, including na po yung stock room.
Ay, nagkasundo na po kayo doon. Nagkasundo na po kayo dyan sa usapin na yan.
Apo. Apo, nagkasundo na po kami ng Sabado. Opo. Ang problema po ngayon, yung asawa po ng contractor. Though, though kina, actually sir, andito din po nung last Saturday yung asawa niya, pero hindi po siya inallowed ng aming kapitan na um, makisama po sa aming usapin kasi po ang kausap ko po talaga sir at ang nasa invitation lang po talaga is si contractor.
Mm.
So wala na po tayong problem kay contractor
Eh,
Yun.
sir.
Ma'am Lisel, Ma'am Lisel, ma, ma, makasingit lang po sandali.
Ngayon,
Sino po ang inyong inireklamo ngayong hapon?
yung asawa po sir ng contractor po.
Ah, hindi yung kontraktor.
So wala na po tayong problema doon
Ah, po hindi po yung contractor.
Wala na tayong...
sa
Asawa po.
Contractor.
sa contractor, ano?
Yes sir, yes sir.
Yan. So ano po yung pangalan ng inirereklamo nyo ngayon, ma'am, tungkol dito sa paninira sa inyo sa social media?
Um, ang pangalan po is Mimi Senahon.
Miss Mimi Senahon.
Apo.
Okay, taga dyan din po sa inyo, ano?
Yes, sir. Opo.
Um, sige po, at uh, siguro meron naman po kayong mga ebidensya o screenshot ng mga sinasabi niyong paninira sa inyo.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Okay, so regarding pala ito, ma'am, sir, ano, sa cyber, cyber
Okay. Oo.
Oo.
uh, libel or kung ano man.
Kasi akala, akala natin kanina ay yung contractor, nagkaayos na sila ng contractor, wala na silang problema.
Wala na ma'am yung tungkol sa... Okay na yan.
Ang problema niya ngayon, ang asawa ng contractor. Mahirap talaga pag may nakikialam na
Tama.
Oo.
asawa, no? Buti wala ang asawa ko dito ngayon.
So dahil so dahil diyan, ma'am, uh, siguro mas maganda matulungan tayo, no, ng expert diyan pagdating diyan sa mga cyber uh, libel na yan, ano?
<laughs> Baka may, baka may sasabihin.
So nandito si Lieutenant uh, o si Captain Jimmery Calosa. Ito na mismo yung Deputy Chief o Deputy Chief uh, Police ng Admin and Invest uh, P C O ng Santo Domingo Municipal Police Station, Nueva Ecija. At uh, si nandiyan pa ba si Patrolman? O okay, magandang tanghali po, Captain Jimmery Calosa.
Sir, magandang tanghali po at sa ating pong mga taga-subaybay, sir.
Ayan, siguro nadinig mo naman yung reklamo nitong complainant natin tungkol dun sa paninira sa kanya. Ano yung mabilisang aksyon na maitutulong natin kay Ma'am Lizelle?
Ah, sir, sim- nung pong na-receive po namin yung kanyang reklamo, sir, ah, nagpapunta na po, sir, ako ng investigador doon para po
Oh.
Talaga naman, no?
ma-aksyonan po yung ano niya, yung reklamo po niya.
Mga, mga,
Maganda talaga tong batch na to.
Ma'am, napansin ko, ma'am, ano, kayo ang uh, host
oh.
Ano?
dito. Mukhang ang bibilis na, no? Parang takot yata sila sa inyo.
Si Sir Warren Solito ang
Awesome!
Hindi.
nasa gitna. <laughs> Pero, ayos ah, mabilis. Maraming maraming salamat.
Oh.
Oo.
Okay.
Ito po yung
Ano naman ang ginawa mo nung pinuntahan mo?
Ah, ma'am, andun pa po yung investigador po, ma'am. Ah,
Mm-hmm.
Ah, ongoing.
baka po nag, ano po.
Mm-mm.
Oo.
Sana makakuha tayo ng update ano, kung ano ang uh, kinalabasan ng uh, oh, pag-assist ng investigador natin doon.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Mm. At naandun ngayon dahil sinisiraan din daw yata siya sa mga kapitbahay.
Mm-hmm.
Nako, baka maging referee ang mga pulis natin. Nandun din, <laughs> malapit din yata doon yung inireklamo mamaya. <laughs> Yung mga pulis natin. Pero mas maganda no na nandun tayo para maka-assist kasi ah, mahirap din, may business din naman si ma'am.
Mm.
Ah, si Ma'am Lizelle, oo,
Apektado, ma'am, ano?
Oo, maapektuhan.
maapektuhan din yon.
Oo.
Eh kung titingnan mo naman kasi, eh, kasama naman sa trabaho sa contractor, syempre pag may pinagawa, yung warranty na tinatawag. Kaya siguro madali niyang nakausap at naka, nakapag-ayos sila noong
Oo.
Mm-hmm.
contractor mismo.
Sana ma'am lang matuloy yung pagpapagawa or yung pagbabayad para hindi na naman bumalik itong uh, nagrereklamo sa atin na si Ma'am Lisel para doon naman sa contractor na naman, ano?
Maayos na. Oo.
Oo.
Balik naman doon.
Oo.
Pero sa ngayon yung misis niya ang ano. So,
Anyway, uh, Captain uh, Calosa, no, uh, napadala mo na pala yung investigador mo doon sa napakabilis na aksyon nyo.
Yes, sir. Yes.
Uh, magantay na lang kami ng update ano, kung ano yung resulta ng uh, ginawang pag-assist ng iyong investigador doon. Padala nyo na rin siguro kami ng uh, picture, videos, at uh, after activity report ng uh, naging resulta ng inyong pagtulong. Uh, Ma'am, uh, Ma'am Lisel, uh, nagpadala po ng pulis dyan uh, sa lugar ninyo.
Yes po.
Nandiyan na po ba yung investigador na ipinadala ni Captain Callosa?
Yes, sir. Actually po, andito po, um, ini-interview po nila. Kasama ko po sila ngayon, sir.
Oh.
ay, talagang action
Ayun pala. So,
Ah,
agad.
nandiyan na yung mga pulis natin.
nandiyan na, ini-interview na.
Na, oo.
<laughs>
Okay. Sige ma'am, makipagka, makipag-coordinate lang po kayo dyan sa mga investigador natin dyan upang makuha yung mga karapat, mga dapat na documents upang uh, makapag-file na kayo ng complaint, ano? Diyan sa inyong inirereklamo.
Yes po, sir.
Okay? After po ng program, susunod daw po dyan si Captain Callosa. Pakiintay nyo na lang. At uh, oo, para mamagitan din ano, sa paghaharap nyo sa barangay kung kaya na kailangang uh, magharap na kayo sa barangay ngayon.
'Yan.
Oo, baka kailangan ng ano ng additional support, dalawang babae itong mag-uusap.
Oo nga.
Galing sa sa kapwa babae, ha.
Actually po, sir, opo, actually po, sir, ngayong araw din po yung um, paghaharap po namin. Hinihintay ko lang po yung call ng barangay kung anong oras po. Kasi nag-blatter po ako, sir, noon po uh, Monday po.
Okay. Ma'am Lisel, meron pa po ba kayong mensahe sa inyong inirereklamo?
Um, sa akin po, um, alam niyo po yun, yung parang yung galit ko po talaga is wala na po eh. Ang napagod na rin po ako kasi ang gusto ko po sana irespeto po niya din, hindi lang po ako, yung asawa niya na ilang beses siya binabawal, At yun pong aming kapitan. Parang ang sakit dito part na yung pinakamataas na po na barangay official namin, yung nakipag-usap na sa kanya ng harapan at sinabi po na tigilan na po yun. Subalit ilang oras lang po yung nakalipas, ginawa pa rin po niya. Lalo lang po kasing lumalala po yung pangyayari.
Mm.
Kumbaga, tapos na po yung pinag-usapan namin, napatawad ko na po sila, nagkapatawaran na po kami ng asawa niya. Sana bigyan po niya ng peace of mind yung asawa niya. Kasi lalo po kahapon, nag-usap po kami ng asawa niya dahil ginawa po yung stock room ko. Wala po talaga siyang kaalam-alam. Naawa po ako. Sana isipin po niya yung pamilya niya, hindi lang po yung asawa niya, kundi yung mga anak niya na maapektuhan rin po nito. Kasi wala po talagang magiging mabuting maidudulot kung magpapadala ka sa galit eh. Kung meron ka mang...
Para ma'am, ano, no? Parang lumalabas, ma'am, maayos kausap yung lalaki,
Opo.
Yung asawa, oo.
yung contractor, ma'am. Ano?
Opo, maayos po
Ano ibig mo sabihin?
<laughs> Hindi pa malaman.
kausap.
Ah, sige. <laughs> Parang may ibig sabihin doon, ha?
Opo.
Siguro ano, si Captain Calosa, tingnan nyo rin kung papaano sa cybercrime kung o kaya paano ma-block. Eh, hindi ko alam eh. Pa- Pero kaya, kaya yun eh sa ano, sa social
Y-
Ah, maipa-block yung kana ito.
media. Oo, or mairi- mai-report para na hindi na tama yun.
Oo, sa F B, lalo sa F B, ano?
Oo. Oo. So anyway, ah kay Captain uh, uh, Pahariliaga?
Ka- Calosa.
Kalyosa, Kalyosa.
Ah, ka, Jimmery Calosa, oh. Tingnan niyo rin kung pwede pa natin mapagkasundo yung dalawa na yan.
Mhm.
Anyway, magkakapit-bahay din lang naman ito.
Hmm.
Pero kung wala talaga, pasok na tayo doon sa next stage natin na uh, legal na talaga yan.
Yes, sir.
Mm.
Oh, medyo mabigat pa naman at medyo cyber ang dating nito.
Mm.
Ang gusto lang siguro, sir, ni Ma'am Lisel, ano, yung mag-public apology yung, uh, yung naninira sa kanya at para malinis na rin ni Ma'am Lisel yung, uh, yung kanyang pangalan dahil nga sa apektado rin yung negosyo niya po.
Oo.
Mm.
Oo. Anyway, kay uh, Ma'am Lisel, uh, maraming salamat sa pagtitiwala sa ating programa. Ayun, uh, makakatulong ang programa ito para ma-resolve yung problema mo. Huwag po kayong mag-alala. At nandyan na ang mga kapulisan natin na tumutugon sa iyong problema.
Oo.
Mm. Literal na nandyan na talaga.
Action agad. Ah, <laughs> nandyan na. <laughs>
Oo.
Mabilis ito, sir.
Kay uh, Captain uh, Jemery, maraming salamat din. At bago pa tayo humingi ng aksyon, ay may aksyon na kaagad.
Yan.
Yan ang Deputy C O P ng Santo Domingo Municipal Police Station ng Nueva Ecija.
At saka, sir, huwag natin kalimutan, ano, susunod doon si Captain Calosa doon sa...
<laughs> Ah, oo nga pala.
Yes, sir.
Uh,
Susunod doon sa venue mismo. Yan.
Ba baka kailangan ng ano eh, ng, ng tulong ba nung pulis na pinadala mo.
yeah. Uh,
Oo.
Kasi maghaharap sila ulit.
<laughs>
Yes, ma'am. Opo.
<laughs>
okay, bukas hihingi kami ng update, ano, para maibalita natin yung ginawa niyong pagtulong.